Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po welcome to Lionhead. Ayan po mga kalaki, nandito po tayo ngayon. Uh, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok po sa atin araw-araw, oras-oras, minu-minuto talaga po nag-aabang ng mga tips at mga codes ng mga lucky numbers na talaga namang uh, tinatayaan po nating lahat mga kalaki. Ang mga lucky numbers po namin, pinapaalala ko lang po sa inyo, inaalagaan po yan ng three days at pwede pong tayaan sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki. Kaya ngayong umaga po mga kalaki, sa mga gusto pong itry ang aming mga lucky numbers, pwede niyo pong itry mga kalaki ang aming mga uh, numero na ibibigay po sa inyo ngayon, ngayon pong alas onse po ng umaga. Kaya kung ready ka na, na kunin ang aming mga lucky numbers ngayon at mamaya pupunta ako doon, mamimili ko ng mga souvenir. Mga kalaki, eto na po ang magagandang tips at mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon. Kaya tutok na. Kaya eto na po mga kalaki ang ating ibibigay para po sa inyo. Kaya mga kalaki, eto na po, umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-five, number twenty-six, number sixty-four, number sixty-seven, number fifty-three, number forty-two, number forty-eight, number seventeen at number nineteen. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number thirty-one, number twenty-eight, number twenty-three, number nineteen, number fifteen, number six at number twenty-two. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number five, number twenty-five, number sixteen, number thirty-one, number thirty-four, number nineteen at number eleven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mo ay number sixteen, number eighteen, number twenty-two, number twenty-five, number five at number two. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number three, number two, number two, number one, number five at number six. Ayan po mga kalaki. Ito na po ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na at saka mo po ilista at tayaan niyo po agad mga kalaki ito. At three days pong aalagaan. Ito na po. Number twenty-six, number fourteen, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-one. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin na pang-abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices natin sa Pilipinas. At naku po, nung nag-check ako kahapon mga kalaki, ang lalaki po na po ng mga prices, nakakaengganyo pong tayaan mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki ang Lotto Pilipinas. Pero bago natin ibigay yan sa masusugid po nating mga lucky followers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong uh, four hundred thousand followers sa Facebook. Tapos meron po tayong uh, second account mga kalaki, Red Parunquin din po na may uh, fifty-one thousand followers na kasama ko si Lola Carmen na naka-yellow t-shirt po. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong uh, Aris Gatchalian na account. At syempre po mga kalaki, meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, sixteen thousand seven hundred followers na po pala tayo sa YouTube Red Parunquin po. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki. At syempre po automatic mga kalaki, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Okay, kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Pag sumali ka sa amin sa private consultation, aalagaan kita sa mga ilalaban mo, Pilipinas at abroad. Okay, kaya sa mga interesado po mga kalaki, message na po kayo sa messenger ko at usap tayo. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, sa mga susubok po sa mga lucky na, sa mga lucky numbers namin sa private consultation, try nyo na po mga kalaki. Baka dito po ang swerte nyo. Pag na-code ko kayo, baka isa ka sa mapanalo namin. Abay, maranasan mong manalo dito at masama ka namin sa maipopost namin sa social media. Araw-araw po meron po tayong napapanalo. Nakapost po yan sa Facebook. At meron din namang hindi nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling mga kalaki. Kaya kung sino po ang may gusto sa amin, tutok lang po rito mga kalaki. Ang magagandang tips ibibigay namin araw-araw. Kaya eto po mga kalaki, ang six-digit lucky number six forty-two, kunin mo na. Number thirteen, number twenty-seven, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-five, at number thirty-nine. At ito naman po ang six forty-five. Number twenty-four, number sixteen, number twenty-two, number thirty, number forty, at number fifteen. At ito naman po ang six forty-nine, number eighteen, number thirty-seven, number four, number twenty, twenty-eight, number thirty-one, at number forty-three. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number forty-six, number forty-eight, number twenty-three, number twenty-four, at number twelve. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na, number forty-six, number fifty-five, number fifty-three, number nineteen, number seventeen, at number twenty-six. Ay, twenty-five. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Tandaan niyo po mga kalaki, three days po bago natin palitan yan mga kalaki. At syempre po, aalagaan niyo po yan na huwag niyo po agad-agad bibitawan mga kalaki. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, galing po ito sa amin sa libro ni Lola Carmen na sinusumada ko, pinagpa-partner-partner ko, at ibinibigay ko po sa inyo mga kalaki. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa pamilya. Ito, happy, happy viewing po, Sir Red. Pakibati naman po ang aking mga kaibigan, aking mga pamilya. Kami po ay pamilya De Los Santos at pamilya Meneses. Hello po sa inyo dyan, sa mga pamilya na yan, nanonood po lagi sa atin, na walang sawa po dyan po sa may Angono Rizal. Hello po sa inyo sa mga taga Angono Rizal mga kalaki. At syempre po sa mga tindera po ng mga gulay naman po dyan po sa may public market po ng Pasig. Hello po sa Pasig City. Maraming salamat po dyan sa mga walang sawang panonood nyo po sa amin. Pasig na panalo na rin kita at Rizal na panalo na rin kita, Angono. Natatandaan ko yan. Kaya mga kalaki, sa ating mga lucky followers na gusto pong subukan ang aming mga lucky numbers, eto po araw-araw panoorin nyo po at claim it mga kalaki, mapapanalo ko kayo. Mapapanalo namin kay ni Lola Carmen. Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan na aming mga lucky numbers. Tataya ako mamaya. Pero bago yan, magla-lunch na muna ako. At syempre po, papasyal muna ako dyan sa Lionhead. Bibili ko ng mga pasalubong na mga souvenirs. Ingat po mga kalaki at good luck!